Ano nga ba ang kaibahan ng variety store sa sari-sari store? Ito po ang topic natin ngayong araw. Pero bago po niyan, sa mga bago pa lang po sa aking channel, please subscribe and like to my YouTube channel. Maraming salamat po. Una na po syempre, ang sari-sari store or grocery store, yan po yung mga fast-moving product. Ito po kasi yung mga pangunahin syempre nating pangangailangan katulad ng ating kinakain o ng ating iniinom. While ang variety store naman po, hindi siya ganun ka fast-moving pero kailangan pa rin po natin. At yan po yung una nilang pagkakaiba, yung fast-moving product. At yan po ang dahilan kaya mas marami po yung nagtitinda ng mga sari-sari store or grocery store. Ikalawa po, yung pong expiration date. Kasi ang, syempre alam na natin lahat na ang sari-sari store, ang mga paninda o grocery store, yan po ay may expiration date. Kaya po kailangan, kung bago pa lang po kayo nagtitinda or kahit matagal na po tayo nagtitinda, kailangan po talaga natin i-check yung kung kailan po may expired yung ating product. Para po sa ganun, mabawasan po na, mabawasan po yung pagkalugi sa ating tindahan. Kasi ang expiration date naman po sa totoo lang, kasi meron po akong supplier dati na nabibilhan nung ako po ay nag, nag-wholesalean, na pag umu-order po ako doon sa kanila, unang-una na po nilang pinapakita sa akin yung expiration date. Kaya kahal-, halimbawa po, siyempre na-check ko na kung kailan ang expired nila. Pag nag-okay na ako doon sa expiration date, ibig sabihin po nun, hindi ko na po siya pwedeng ibalik. Pero meron naman po siyempre mga bilihan na pwede mo naman pong ibalik kung na-expire na o malapit nang ma-expire yung iyong paninda. Yan po yung kaibahan. While po ang, bari-, ang sa variety store, yung mga paninda po ng mga variety store katulad po ng aking paninda, wala po siyang expiration date. Kahit po siya'y ma-stock, okay lang po. Pero syempre kailangan kung halimbawa sa tsinelas, na-stock yung tsinelas, syempre kailangan po yan, lilinisan lang po yan. Wala po siyang expiration date. At, at yun po yung pangalawang pagkakaiba nila. At ikatlo po, mas nakakapagod pong magtinda ng sari-sari store o ng grocery store. Kasi di ba sabi ko kanina, ito po yung mga fast-moving product. Kasi syempre, lalo na kung nagre-retail ka, yung mga bata, syempre kara-, napaka, mara-, mas marami pong suking mga bata sa mga sari-sari store. Syempre kahit pa piso-piso lang o palima-lima, tatayo at tatayo ka talaga para bigyan mo ng, ng items o yung binibili yung mga bata. Kaya mas nakakapagod pong magtinda sa mga sari-sari store. Yan po ay batay po sa aking naging experience kasi nga po nag, Nag-grocery ako dati, mas nakakapagod pong magbantay sa, sa, sa sari-sari store. While po ang variety store naman, yung mga tao, yung kasi open po, kasi ang karamihan po talaga ng variety store ay open po yan sa mga tao. Yung mga tao po talaga yung pumapasok o namimili ng produkto o ng items na kanilang bibilhin. Kaya hindi po siya masyadong nakakapagod bantayan. Kumbaga, tumitingin ka la, tinitingnan mo lang yung mga tao kung ano yung gusto nilang bilhin. Pero syempre nandun pa rin yung pag-a-assist, pero hindi siya masyadong nakakapagod. Ikaapat naman po, kung nakapa-, nakakapagod pong magtinda sa sari-sari store, sa ikaapat naman po, mas nakakapagod naman pong mamili sa mga sa paninda ng variety store. Kasi unang-una po, sa variety store, ikaw talaga yung pupunta para mamili. Yung hindi sa mga sa mga variety store po kasi, sa bawat building iba-iba po yung mga paninda. Kunyari sa isang building bibili ako ng mga tsinelas o mga damit. Tapos sa kabilang building naman yung mga accessories, accessories o kung yung iba-ibang mga paninda, merong meron kang mabibili sa Baclaran, meron kang mabibili sa Divisoria. Yun po yung pagkakaibahan nila, wala po sila sa iisang building. Palipat-lipat ka ng building na pam- pamimilihan, kaya po mas nakakapagod siya. Sa, while naman po sa sari-sari store o grocery store, iisang building lang po yung pamimilihan, pamimilihan mo. Kunyari sa Puregold ka lang mamimili, doon nandun na lahat yung bibilhin mo. Kaya hindi po siya masyadong nakakapagod bilhin. At bukod doon, pwede ka pong umorder online ng mga paninda mo. Kasi syempre, kabisado mo na, alam mo na yung mga paninda mo. Kaya pwede siyang order online tapos i-deliver na lang sa iyo. Kaya mas ginhawa po sa pagdating po sa pamili, mas ginhawa po yun sa sari-sari store kaysa po sa mga variety store. Kasi sa mga variety store po, bihira lang po yung ma-order mo online. At ang ikalima pong pagkakaiba nila ay utang. Sa sari-sari store po, mas mautang po yung mga paninda na, syempre pangunahin natin pangangailangan, mas mabilis po siya sa utang, mas mautang po siya. Kasi tayo naman may mga tindahan, hindi po tayo makatiis, lalo na tayong nasa lahi na po natin mga Pilipino yan na kapag may lumapit sa atin at nangangailangan, hindi po talaga natin pwedeng tanggihan. Pero syempre po, yung utang, may li-, kailangan po talaga may limit yung utang. While po naman sa variety store, katulad po ng aking mga paninda, bihira lang po ang utang. Halos wala nga pong nangungutang, maliban na lang po siyempre yung mga ka-, kakilala talaga namin o yung mga ka-close namin o yung mga iba naming mga kalugar o kapitbahay. Bihira po ang utang sa mga variety store. At ang ika-anim po, ito po yung pinaka nagustuhan ko talaga. Kaya mas nag-stay po ako sa variety store. Ito po yung, yung income o yung pagpatong po natin sa presyo ng ating bawat produkto na binibili or ating ititin-, itinitinda. Kasi po syempre po sa naging experience ko po, ang sari-sari store po o grocery store, lalo na po kung wholesale-an, ang patong mo lang po talaga dyan ay five to ten percent. While, kung, while naman po kung magre-retail ka, ang patong mo po dyan ay ten percent to twenty percent. Pero karamihan po kasi ang pinapatong lang ay fifteen percent lang. Kasi pag twenty percent na po, masyado na pong mahal, lalo na po kung marami kayong nagtitinda ng sari-sari store sa inyong lugar. Siguro po sa mga medyo bihira lang yung nagtitinda, pwede kayong magpatong ng twenty percent. Pero dito po sa lugar namin, kaya, kaya nga po nag-stay ako ng variety store kasi ang tubo lang po talaga ay ten, ten percent o fifteen percent. Kaya kung makakabenta ka po ng halagang, o sabihin na po natin three thousand ang benta mo sa isang araw. Sa wholesale po, yung halaga na three thousand na benta, ang tu-, ang tutubuin mo lang po dyan, one hundred fifty pesos sa five percent mong patong. Kung halimbawa naman pong ten percent ang patong mo sa three thousand, syempre meron kang three hundred. At kung halimbawa naman pong fifteen percent ang iyong patong, sa three thousand mong benta, meron ka pong four fifty na kita sa isang araw. Hindi naman na po masama, di ba, yung may four hundred fifty kang kikitain sa bawat three thousand mong benta sa loob ng isang araw sa patong mo na fifteen percent. While naman po ang variety store katulad po ng aking paninda, kung buminta po kami ng halagang three thousand pesos sa loob ng isang araw, may kita na po kami dyan na one thousand five hundred o one, kung nasa mga one thousand two hundred. Kasi po, ang patong po sa mga variety store, fifty percent to one hundred percent po ang patong sa mga variety store na paninda. Kung halimbawa po ang, ang puhunan ko ay isang daan, papatungan ko lang po yan ng, ng, fif-, ng fifty pesos, kaya magiging one fifty po yan. Yan po ay wala na pong tawad. Ku-, kaya kung halimbawa pong gagawin ko naman na isang daan yung puhunan ko, tapos kunyari ibibenta ko siya ng one eighty, syempre May tawad po kasi, karamihan naman po sa mga variety store talaga yung may tawad. Sabi nga, humihingi ng tawad kahit wala namang kasalanan. Siyempre, pagka ganun po yung presyuhan, kung halimbawang iha hundred percent ko yung presyo, may tawad po talaga yun, yun po ay may bawas. Pero kung halimbawa po, ang presyo ko ay fifty percent lang, fifty percent na yung patong ko, wala na po talaga yung tawad or bawas sa presyo. Kaya po, pag kumita po, nakabenta po kami ng halagang three thousand pesos, meron na po kami tubo doon na one thousand to one thousand five hundred pesos. Depende po yun sa items ng aming mga paninda. Kung halimbawa po sa, naman sa, sa accessories, sa, sa totoo lang po, ang accessories po, napakalaki po ng tubo. Sa totoo lang po. Kung, kung ma, kung mararanasan nyo pong magtinda ng variety store sa accessories, malalaman nyo po yan kung gaano po kalaki ang tubo sa mga accessories. Yan po ay number one, lalo na po kung mabinta katulad po dito sa lugar namin, sa lugar ko, nasa squatters area po kami, napakarami ng tao. Alam mo na, napakadami ng tao. Kaya po ang, ang accessories ko po dito ay napakabinta. At yan po yung number one po na napakalaki ng aking tinutubo sa accessories. Kaya po ang mga variety store po, kung ma-, mapapansin nyo po, kahit bihira yung nagtitinda sa isang lugar, mapapansin nyo po talaga marami yung mas tumatagal. Ay, siguro po depende sa lugar, pero dito po sa lugar namin, katulad po ng aking vari-, variety store, eleven, eleven years na po siya. At halos ay, eleven years na po siya at halos lahat po ng nakikita nyo, yan po lahat ay galing po sa aming tindahan. Lahat po ng makikita nyo dito sa aking channel, yan po ay galing lahat sa aking tindahan. Kaya kung mapapansin nyo po, yung mga nauna kong video o nauna kong in-upload dito sa YouTube, ako po ay nag-umpisa lang po sa one thousand eight hundred ko, eight hundred na puhunan, pero napakabilis ko po itong napalago dahil po yung sa pagkakaiba nga po ng patong ng presyo o patong ng tubo, napakabilis po ng asenso o napakabilis po lumago ng inyong paninda kung sa variety store po ta, sa variety, hindi ko naman po sa variety store kasi yung, yung variety store po, yun po kasi yung nag-fit sa akin. Kasi na, di ba, naranasan ko na pong magsari-sari store, naranasan ko na pong mag-wholesale, pero hindi po siya fit, parang pakiramdam ko po hindi po siya fit sa akin yung ganong paninda. Kaya po, nag-stay po ako dito sa paninda ko na variety store. At yan po ang pagkakaiba ng variety store at ng sari-sari store. Ito naman po ay base po sa aking naging experience. Kasi bawat lugar naman po iba-iba, iba-iba ng iba-iba ang dami ng tao. Pero dito po sa aming lugar, napakaganda po nung variety store at talaga po napakalaking tulong nito sa akin. Dahil po sa aking variety store, natup- natupad ko po yung aking dati po ay mga pangarap ko lang. Sana po ipagpata- ipagpatuloy niyo po ang pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hanggang dito po ay nanonood pa rin kayo. At hanggang dito na lang po ang topic natin ngayong araw. Sana po ay inyong nagustuhan. Kaya kung pong, kaya po kung may sari-sari store kayo, magdagdag na din po kayo ng mga variety store na paninda para mas mabilis po kayong umasenso o mas mali, ma, o mas mabilis lumago ang inyong negosyo. At ayan po, maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share po ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. God bless and keep safe everyone. Bye-bye!